Welcome to Papa's Restaurant here in Satwa, Dubai. Kung saan makikita ninyo at matitikman ang mga lutong bahay na ulam. Ang chef namin ay mga Kapampangan. So talaga pong masarap na masarap, malinamnam at delisyoso. Ayan, dayo na po kayo dito sa aming Papa's Restaurant. Ayan po. Meron diyang mga kare-kare, kinilaw na puso ng saging, pininyahang manok, adobo, sinigang, paksiw, kaldereta, sisig, pinapaitan, kung ano-ano pang mga ulam na talaga namang lutong bahay matatagpuan dito sa Papa's Restaurant. Tara na po, dayo na kayo at kumain sa aming Papa's Restaurant.
Salamat po.